את כאבת לאכול בשביל הכוח שלך.
אני רואה אותך, יש לי כוח.
<laughs> Sabi ko, kailangan niyang kumain para magkaroon siya ng lakas. Sabi niya, pag nakikita kita, nagkakaroon ako ng lakas. <laughs> מה את רוצה? מה את רוצה?
תעזרי לי, תעזרי לי.
Yes, I'm helping you. Sabi niya, help me, help me. Yung alam mo yung konting hawak mo lang sa kanya, parang lahat na masakit. I love you.
I love you too.
<laughs> תאכלי, ויש לך כוח.
כמה יש?
עוד קצת. Yes. Ilan pa daw yung kakainin niya. Ano to? Ginawan ko si Lola ng mixed vegetable. Tapos binlend natin. Meron tong kamote, may patatas, may broccoli, may celery. Masustansyang pagkain para sa ating lola na hindi na makakain. Ayan. So, alas 10 na. <laughs> Kasi sumigaw siya, nagugutom daw siya. Pakainin kasi nagugutom. <laughs> Buhay caregiver.